Ayan ang mga kabay. Binuksan na yung order niyang ano,
Nakabaunan pa talaga siya.
jewelry. Kasi yung nakalagay dyan sa ano, sa harapan na bago buksan, kailangan naka-video
Videoan.
para walang daya. Kasi mahirap kasi na yung order mo, kukunin mo tapos buksan mo agad na walang katibayan.
Safety, ano talaga oh.
Baka binuksan ng ano eh. Hindi natin alam yung mga scammer ba.
Si kuya to yung naghahatid lagi sa diyan. Siya naghatid. Talagang hindi talaga basta-basta mapapalitan nila. Ito na po yung ano, yung palibre sa pan ano sa wallet. Hindi talaga basta-basta mapapalitan nila kasi may nakasulat pa dyan bago buksan na yun. Oh. Tapos ang pagkabalot talagang maganda.
Kulang daw.
Ito na po. Ano lang pala siya, manipis. Ito nga talaga. Saudi gold to. Hindi ko makita ang number.
Putang bata na yun. Ano kaya ginawa niya?
Ay, ano mo na?